Tututututut! Meron lang po tayong breaking news, mga ka-Beatmax, at makakasama po natin ngayong gabi ang ating tagapagbalita na si Mr. Mark Albert Cajayon. Pasok! Samantala, isinailalim na sa state of calamity ang Metro Manila. Kasama din ang isang bayan sa Oriental Mindoro at iba pang bayan sa Cotabato. Kansilado na din ang mga klase bukas dahil sa naidulot ng mga malalakas na pagbaha ng Bagyong Carina. Sa ngayon po, libo-libo na ang mga nailikas, pinakamarami sa lugar ng Quezon City na umabot na sa 22,000. At tinatayang nasa 142 po lahat-lahat ang kabuuan ng mga binahang barangay. Matindi rin ang sinapit ng CAMANAVA area na aabot sa 6 na po hanggang 80% ng buong lugar ang lubog sa baha. Pati ang Marikina na nasa critical na din na level ang ilog. Ayon sa ating kapulisan, sapilitan na nitong ililikas ang mga residente sa mga binahang lugar. Katuwang din po nila ang MMDA at Bureau of Fire Protection o BFP sa pagbibigay ng tulong sa mga apektado ng baha. Yan po muna ang update. Nagbabalita at nagbabantay mula sa Beat McShady Newsroom, Mark Albert Cajayon. Magandang gabi po, mga ka-Beatmax. At siyempre nga po, huwag tayong pakakampante sa panahon. Talagang maging alerto po tayo ngayong gabing ito. At siyempre, hindi natin inaasahan ang pagbugso at pagbuhos bigla ng ulan. Kaya manatiling magbantay po tayo at huwag nga tayong lagay ang loob. So, lalo na po dyan sa may bandang Montalban area, itong nakikita po natin na ito, itong tubig na ito ay talagang galing ata ito sa dam, nagmumula at pababa ng Marikina City. Kaya ingat po tayo. God bless. Keep safe everyone. Max Shady. Okay, at pahabol po, inuulit ko po na as of now, simula po kaninang 2:40 PM, ngayong nga po buwan ng Hulyo 24, taong 2024, yun na nga po, ang ating Marikina water level po ay nasa 20.3 meters pa din. At yun na nga, tayo ay nasa third alarm. Kaya nga po yung ating mga kababayan dyan sa Marikina, ating minamahal na Mariqueño ay pinag-iingat at talagang maging mapagmatsyag. At gayon din ang ating mga karatig na lungsod dyan sa Metro Manila na halos nga po lahat ay talagang nasa state of calamity. Kaya keep safe everyone, mga kababayan, mga ka-Beatmax. Pray lang po tayo, magdasal para sa ating kaligtasan at hindi po tayo pababayaan ng Diyos. Ayun nga po, maraming salamat po, Max Shady Cajayon, nagbabalita, nagbabantay. Thank you.